At sa ating Biz News ngayong gabi sa Business Natin 'To, aba, S S S at UnionBank inilunsad ang My S S S Card. May ulat si Cecil Alabata Cruz. Cecil, magandang gabi.
Mas pinadali na ng Social Security System o S S S at UnionBank ang pagtanggap ng benepisyo ng mga miyembro sa pamamagitan ng bagong My S S S Card, isang two in one I D at debit card na powered by Visa. Sa card na ito, diretsong matatanggap ang mga benepisyo, loans at refunds sa UnionBank Savings Account. Maaari itong i-apply online sa UnionBank app at magamit sa Visa transactions, digital payments at mobile banking. Ayon sa S S S, layo nitong gawing mas ligtas at mas mabilis ang pag-access ng serbisyo para sa milyon-milyong miyembro. At yan ang ating balita para sa Business Natin 'To, Cecil Alabata Cruz, Radyo La Verdad, thirteen fifty ang U N T V Radio.
Maraming salamat, Cecil Alabata Cruz. Buti naman ka Partner Chris para hindi na pahirapan, online na lahat, eh, pinapadali kaya mas madali ngayon ang mga transaksyon, ka-Partner Chris.
Additional ah, identification din yan, kapartner Manuel.
Mm-hmm.
Ah, natatandaan ko, lumang-luma <laughs> ba yung aking S S S identification. So, once na ito ma-release, isa ako sa unang-unang mag-a-apply. Pwede naman pala siya online, partner.
Iyan. Pwede naman pala eh, para hindi na tayo pila ng pila sa mga... Sana lahat nga tran- ng transaksyon sa gobyerno eh, online na eh. Kasi nga sa traf...
Sana B I R din, pero hindi rin yata kakayanin eh, kasi meron talagang kinakailangang, ah, mag-appear ka sa B I R.
Opo, opo. Iyon.
Ah, let's say meron kang, ah, tax case, ayan, halimbawa, kailangan mo mag-appear personally, lalo na kapag ikaw ay may subpoena.
Mm-hmm. Yeah.
So, hindi lahat parang applicable pa sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno.
Mm-hmm.
Inuunti-unti ng ating gobyerno na magkaroon ng, ah, sistema, ma-upgrade lahat tayo mga taxpayers.
Buti naman. Pero ang alam ko ka-Partner Chris, maskin oras nga na dinidiscuss ninyo minsan, eh online, di ba? Talaga may mga mga uh, mga mga uh, ganung uh, sistema rin para hindi na punta ng punta pa sa mga iba-ibang um, opisina ang ating mga kababayan.
Yes.